Si David Licauco ang isa sa mga pinakamainit na leading man ngayon sa showbiz. Ang pambansang ginoo na ito ay naugnay na noon sa mga magagandang babae sa showbiz magpahanggang ngayon. Pero ayon sa mga usap-usapan, may karelasyon si David na non-showbiz girl ngayon. The Philippines Showbiz List presents mga babaeng na-link kay David Licauco. Sue Ramirez. Ayon sa mga chismis, noong 2016 hanggang 2017, si Sue di umano ay naging bahagi ng isang secret relationship kasama si David. Ang kanilang relasyon ay nanatiling lihim sa publiko dahil si Sue ay bahagi ng isang love team sa ABS-CBN na hindi maaaring ilantad ang kanilang relasyon. Bagamat hindi nila pinangalanan ang bawat isa sa mga panayam, inamin ni David na ang kanilang relasyon ay nagtagal ng ilang taon bago sila naghiwalay noong 2017. Ang kanilang pagsasama ay puno ng pagmamahalan, ngunit kinailangan magtapos dahil sa mga professional commitments at mga issue sa pagiging pribado ng kanilang relasyon. Shaira Diaz. Sumunod naman sa listahan ay si Shaira Diaz. Ang tambalan nila ni David ay nagsimula noong 2019 sa pelikulang Because I Love You, na isang romantic comedy ng GMA na lubos na tinangkilik ng mga manonood dahil sa kanilang nakakakilig na on-screen chemistry. Maraming manonood ang nabighani sa kanilang tambalan at umasang magkakaroon pa sila ng maraming proyekto na magkasama. Ang kanilang natural na koneksyon sa kamera ay nagpakilig sa maraming fans at nagbigay ng bagong kilig sa industriya ng pelikulang Pilipino. Matapos ang tagumpay ng kanilang pelikula, maraming chismis at espekulasyon ang kumalat tungkol sa tunay na estado ng relasyon nina Shaira at David. Marami ang nagtatanong kung may posibilidad bang maging magkasintahan sila sa tunay na buhay. Gayunpaman, nanatiling pribado ang dalawa tungkol sa kanilang personal na buhay at mas piniling mag-focus sa kanilang mga karera. Si Shaira ay artista ng GMA Network matapos pumirma ng isang exclusive contract noong December 2021 ay engaged sa aktor na si E.A. Guzman. Kylie Padilla. Napaangkla naman sa pedal si Kylie nang maging kabilang siya sa mga babaeng na-link kay David Licauco. Si Kylie ay kilala sa kanyang mga pangunahing papel sa iba't ibang palabas ng GMA. Isa sa mga pinakanaalala at nagmarka sa puso ng mga manonood ay ang tambalan nila Kylie at David sa seryeng To The One I Love noong 2019. Ang on-screen chemistry ng dalawa ay tunay na kinagiliwan ng mga manonood na nagbunga ng mga usap-usapan at haka-haka tungkol sa kanilang relasyon. Ang kanilang tambalan ay nagbigay inspirasyon sa maraming tagahanga na umaasang sanay may posibilidad na magkatuluyan sila sa totoong buhay.
Sa kabuuan, ang tambalan nina Kylie at David sa To The One I Love ay isang patunay ng kanilang husay at dedikasyon sa kanilang sining. Bagamat ang kanilang relasyon ay nanatiling sa harap lamang ng kamera, ang kanilang mga tagahanga ay patuloy na umaasa na makikita silang muling magkasama sa isang proyekto na magbibigay ng saya at kilig sa kanilang mga puso. Julie Anne San Jose. Pasok din si Julie Anne bilang isa sa mga babaeng na-link sa kay David. Mas lalo pang pinatibay ang pangalan ni Julie Anne sa industriya ng showbiz nang siya ay maging bahagi ng romantic comedy series na Heartful Cafe sa GMA7 noong 2021. Kasama niya rito si David at agad nilang napukaw ang atensyon at puso ng kanilang mga manonood dahil sa kanilang on-screen chemistry kiligan. Ang tambalang Julie Anne at David ay kilala bilang Julie Vid ay naging usap-usapan sa social media. Noong April 15, 2021, nag-trend sa Twitter ang kampanya ng kanilang mga tagahanga na may hashtag na See You at the Cafe. Ang kilig at tuwa na hatid ng kanilang mga eksena ay ramdam na ramdam ng kanilang mga taga-subaybay. Kaya naman maraming fans ang nagpahayag ng kanilang suporta at pagnanais na makakita pa ng mas maraming proyekto mula sa dalawa sa hinaharap. Sa Heartful Cafe, ipinakita ni Julie Anne ang kanyang kahusayan, hindi lamang sa pag-arte, kundi pati na rin sa kanyang natural na chemistry kay David. Ang kanilang sweet moments, nakakakilig na mga dialogue at mga hindi malilimutang eksena ay nagpakilig ng husto sa mga manonood. Barbie Forteza. Lubos na tinatangkilik ng mga tagahanga ang tambalang Team Barda nina Barbie Forteza at David Licauco, kaya naman kabilang din si Barbie sa mga babaeng nalilink kay David. Sina Barbie at David ay talagang nagpapatunay na ang tamang chemistry sa telebisyon ay may kakayahang magpakilig at magpakulay sa mga puso ng kanilang mga tagahanga. Nagsimula ang kanilang tambalan sa romantic comedy series na Heartful Cafe noong 2021. Sa seryeng ito, ipinakita nina Barbie at David ang isang kwento ng pagmamahalan na puno ng kilig at mga nakakatuwang eksena. Dahil dito, marami ang natuwa at nagsimulang suportahan ang kanilang love team. Noong 2022, muling nagsama sina Barbie at David sa Mano Po Legacy, The Family Fortune. Ang kanilang chemistry ay mas lalong tumingkad at mas pinatunayan na kaya nilang magdala ng iba't ibang emosyon sa kanilang mga manonood. Ngunit ang tunay na pag-usbong ng kanilang tambalan ay nangyari sa Maria Clara at Ibarra na ipinalabas din noong 2022. Dito sumikat ng husto si David sa pagganap bilang si Fidel. Ang kanilang mga nakakakilig na eksena ay talagang pumatok sa mga manonood at nagpa-trending pa sa social media. Ang kanilang tambalan ay kinagiliwan at kinapulutan ng inspirasyon ng marami. Noong 2023, muling pinagsama ang Team Barda sa seryeng Maging Sino Ka Man. Sa bawat proyektong kanilang pinagsasamahan, mas lalong tumitibay ang kanilang on-screen chemistry.
Ang kanilang natural na pag-arte at ang paraan ng kanilang pakikipag-ugnayan sa isa't isa ay nagbibigay ng kakaibang kilig sa mga tagahanga. Dahil dito, mas lalong dumami ang sumusuporta sa kanila. Ngayong 2024, mapapanood sila sa isang upcoming Philippine television drama war series na Pulang Araw. At may pelikula silang ipapalabas ngayong Hulyo, ang That Kind of Love. Beatrice Santos. Nagsimula ang ugnayan na David Licauco at Beatrice noong 2019 nang sila'y unang magkakilala at naging magkasintahan. Sa kabila ng kanilang abalang mga schedule, nagawa nilang mapanatili ang isang matatag na relasyon sa loob ng 4 na taon. Noong 2019, nagsimulang umugong ang balita tungkol sa kanilang pagiging magkasintahan. Ngunit noong 2021, lumabas ang balitang naghiwalay na sila. Sa kabila ng kanilang breakup, nanatiling magkaibigan sina Beatrice at David. Hindi nagtagal, muling nagkaroon sila ng pag-asa nang magdesisyon silang subukan ulit ang kanilang relasyon noong 2022. Bagamat mas naging pribado sila sa pagkakataong ito, hindi pa rin nakaligtas sa mata ng publiko ang kanilang muling pagbabalikan. Subalit, hindi naging madali ang kanilang pagsasama at lumabas ang balitang naghiwalay silang muli. Kisen Hizon. Nasa hot seat ngayon ang negosyanteng si Kisen Hizon bilang pinakabagong babaeng nalilink kay David Licauco. Noong July 2, 2024, spotted si David kasama ang hinihinalang real-life girlfriend niya na si Kisen sa Yes Please Bar sa BGC Taguig. Isang TikTok user nagbahagi ng ilang paparazzi shots na nagpapakita kina David at Kisen kasama ang isang lalaki. Agad namang nag-imbestiga ang mga netizens at kinilala ang babaeng kasama ni David bilang si Kisen. Ayon sa mga chismis, si Kisen ay taga Pampanga at kamag-anak na may-ari ng Pampanga's Best, isang kilalang brand ng processed meat products. Matagal nang usap-usapan na si Kisen ang babaeng nagpapasaya kay David mula pa noong May 2023. Ngunit ngayon lamang ito nakumpirma matapos makita ang mga larawan nilang magkasama. Sa isang panayam kay David sa Fast Talk with Boy Abunda noong June 25, 2024, inamin niya na mayroon na siyang karelasyon. Nang tanungin siya ni Boy Abunda kung siya ba ay single o taken, nag-aalangan pa itong sumagot sa una, ngunit sa huli ay inamin niyang siya ay taken na. Bagamat hindi niya pinangalanan kung sino ang babaeng kanyang karelasyon, matagal ng haka-haka na ito ay hindi taga-showbiz. Ikinuwento rin ni David na nagbago ang kanyang pananaw tungkol sa pagmamahal mula nang tumuntong siya sa kanyang 20s. Noong bata pa raw siya, kontento na siya kung makakakilala siya ng babaeng pasok sa kanyang standard. Ngunit ngayon siya ay 29 years old na, marami na raw siyang dapat ikonsidera. Mas naging malalim ang kanyang pagtingin sa mga bagay-bagay at mas pinapahalagahan na niya ngayon ang mga aspeto ng pagkatao ng kanyang karelasyon, hindi lamang ang pisikal na kaanyuan.
Maraming fans ang natuwa sa pag-amin ni David tungkol sa kanyang relasyon, ngunit marami rin ang nagulat dahil matagal na itong itinago mula sa publiko. Ang pagiging pribado ni David pagdating sa kanyang personal na buhay ay isang bagay na pinahahalagahan niya, kaya't mas lalong naging masaya ang kanyang mga tagahanga nang makita ang mga larawan nila ni Kisen. Patuloy na sinusubaybayan ng mga fans at netizens ang love story nina David at Kisen. Bagamat hindi pa gaanong bukas si David sa detalye ng kanilang relasyon, malinaw na masaya siya at kontento sa kanyang buhay pag-ibig ngayon. Sa mga susunod na araw, inaasahang mas makikilala pa ng publiko si Kisen at ang kanilang kwento ng pagmamahalan.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!